Maaari nang bisitahin ng nakakulong na si Senador Bong Revilla ang kanyang anak na si Cavite Vice Governor Jolo Revilla na nananatili pa rin sa intensive care unit ng Asian Hospital and Medical Center sa Alabang matapos ang umano'y aksidenteng pagkakabaril sa sarili.
5 oras lang ang pinayagan ng Sandiganbayan para madalaw ng senador ang kaniyang anak at kailangan ding bumalik agad sa kaniyang kulungan sa Camp Crame. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Maris, Rafi, pinagbigyan ng Sandiganbayan First Division ng urgent motion ni Senator Bong Revilla na mabisita ang anak na si Cavite Vice Governor Jolo Revilla sa Asian Hospital sa Muntinlupa ngayong araw. Alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi ang binigay na oras kay Revilla para madalaw ang anak. Hindi maaaring umalis si Revilla sa Camp Crame na mas maaga sa 1:30 ng hapon. Hanggang alas 8 ng gabi lang maaaring dumalaw si Revilla sa anak at agad babalik sa Camp Crame. Wala rin siyang ibang lugar na maaaring puntahan. Bawal ang media coverage at sagot ni Revilla ang gastos para sa security at escort hanggang sa makabalik sa Camp Crame mamayang gabi. Imo-monitor din ng PNP security ang paggamit ni Revilla at mga kasamang bibisita kay Jolo ng anumang communication gadget. Sa pagdinig kanina, sinabi ng counsel ni Revilla na si Attorney Ramon Esguerra na patuloy daw ang pagdudugo ni Jolo. Nasa 700 cc daw na dugo ang nakuha mula sa baga ni Jolo. Patuloy daw na may internal hemorrhage si Jolo. Kinilala ng korte na unusual and extraordinary ang pangyayaring ito kaya pinayagan ng naturang mosyon. Maris?
Oo, Bernadette, sa ngayon, ito nga 5 oras lamang yung pinayagan ano, para makadalaw itong si Senador Bong Revilla. Pero bukod ba rito ay maghahain pa rin ang kampo ng mga Revilla na muling madalaw ng senador? Kasi right now, sa condition ni Vice Governor Jolo, ay mukhang hindi pa ito nakakausap. So kapag bumuti na yung kanyang lagay at makakausap na siya, posible ba o meron ba kayong naririnig from the camp of the Revillas na hihiling ulit sila na makadalaw itong muli itong si Senador Bong Revilla?
Maris, kanina natalakay nga ang usaping yan kanina sa korte at tinanong ni Associate Justice Lagos ang legal counsel ni Senator Revilla na si Attorney Ramon Esguerra kung sila ba ay may balak pa maghain na mga kaparehas na mosyon sa hinaharap. Ang sagot lang dyan ni Attorney Esguerra ay kung sakasakali raw na hindi bubuti ang lagay ni Jolo o mag-worsen ang kanyang kondisyon ay maghahain pa raw sila ng mga katulad ng mosyon sa korte. Maris?
Alright, maraming salamat, Bernadette Reyes.